Bela Padilla, todo pasasalamat din kay Paulo Avelino at Chinita Princess. Join force din pala para magpa-block screening ng movie. Napakagalante naman, hindi expect na gagawin din ni Pau iyan. Hindi mag-e-effort ng husto kung hindi mahal si Chinita Princess. Yung mga bashers lang naman ang maraming sinasabi about kay Paulo. Non-stop ang paninira, pinipilit nila na may ibang girl at pakitang tao lang ang aktor. Ayon sa mga komento, bulok na ang paninira mula na yan sa haters. Simula kasi na maging official love team sila, mas lalong naging bitter ang mga ibang fandom. Ipamukha ba naman na hindi bagay, halata naman na sobrang lakas ng chemistry. Kaya nga todo alaga din ang management at napalipat ulit sa Star Magic si Paulo. Ang KimPau forever na iyan. Ayon nga sa mga komento pa, simula kasi na maghiwalay ang fandom ni Janine at Pau, doon nagsimula ang gulo, kanya-kanyang panlalait sa KimPau. Pati si Paulo ginagawa nila ng issue. Kesyo may private jowa, kesyo na scripted lang ang pag-aalaga kay Kim Chiu. Walang katapusang pangbabatikos. Gayunpaman, strong ang dalawa. Mas mahalaga sa kanila yung relationship na sila lang ang nakakaalam. Mas peaceful kapag ganon. Hayaan ang mga haters sa mga say nila. By the way, thank you Bestie Bella sa new update. Kami ay nagulat sa iyong chika. Anong sa inyo rito sa new update na naman, kilig din ba kayo?